Andito na ako sa airport ng Montreal ngayon. Papunta ako sa departure, papunta naman ako ng Dubai na. So Montreal to Dubai na tayo.
So ayun na nga mga boss, mga idol, ito na yung araw ng ating flight pauwi ng Pilipinas para magbakasyon at makasama ang ating buong pamilya, makagala, makabanding, at makakain din ng mga gusto nating mga pagkain dito sa Pilipinas. Kayo ba mga boss, mga idol, ano ba ang namimiss ninyong mga ulamin dito sa Pilipinas or mga pagkain? Ako, namiss ko talaga ang garlic longganisa namin dito sa probinsya, iba't ibang klase ng mga luto ng gulay, pati na rin ang corned beef, hot dogs, tinapa, at mga restaurant o mga fast food dito mga boss, mga idol. Dahil dun sa amin sa Quebec City sa Canada mga idol ay wala talaga mga fast food na tulad dito sa Pilipinas. Maging ang McDonald's at KFC doon mga idol ay wala din silang rice meals.
You sick in your vacances? <laughs>
At ma-share ko na nga lang din pala mga boss, mga idol, bago nga yung araw ng flight ko dyan ay masama talaga ang pakiramdam ko ilang araw na. May sipon ako, may ubo at may lagnat din. Pero buti na nga lang mga idol, nung araw nga mismo ng flight ko ay okay na ako. May sipon na lang pero kayang-kaya na nating mag-flight dyan at magbiyahe mga idol. At gusto nga lang din ulit magpasalamat kay Husin ng kaibigan naming Moroccan ang naghatid sa akin dyan sa airport mga idol. Kaya for today's video nga mga boss, mga idol ay gusto ko lang i-share ang journey ko dito sa pag-flight pauwi ng Pilipinas. Ang mga ginawa ko nga mga boss, mga idol, syempre niready natin ang ating visa, ang ating passport. At ako na rin mga idol ang bumili ng aking ticket. At sa pagbili ng ticket mga boss, mga idol ay syempre tingnan natin yung mga presyo, yung mga layover, kung gaano ba katagal, at kung saan ang mga connecting flights natin mga idol, baka kailangan din ng visa or hindi na. Kaya pag ready ng inyong visa, ang inyong passport, ang inyong ticket, ay pwede na kayong gumawa ng inyong e-travel mga boss, mga idol dahil 72 hours before kayo dumating ng Pilipinas ay dapat meron na kayo nun mga idol. Para pagdating nyo ng Pilipinas ay smooth na lang ang pagpasok nyo sa Pilipinas mga idol. At dito rin sa Air Canada pala mga boss, mga idol ay may fill upan din kayo online. At matatanggap o marireceive nyo nga sa inyong Gmail yon mga idol. At pagdating ko nga dito sa airport ng Quebec City mga idol ay nag-self check-in na ako. Pero mas nire-recommend ko mga boss, mga idol na mag self check-in na lang kayo sa inyong mobile phone or mag-check-in kayo sa mismong counter mga idol. Kasi sa naging experience ko mga boss, mga idol sa self-check-in counter, hindi gumana yung boarding pass ko sa may Montreal papunta ng Dubai. Kinakabahan pa nga ako nung una dyan mga boss, mga idol, pero nung naging smooth nga yung process lahat, ay makakahinga ka na ng malalim mga boss, mga idol. At ayan na, nakasakay na tayo ng eroplano from Quebec City to Montreal mga idol. Kaya sa mga magbabakasyon na nasa Quebec mga idol, kung may mga tanong kayo, mga basic na tanong at kaya ko namang sagutin, ay mag-message or mag-comment lang kayo mga boss, mga idol.
Paakyat yung eroplano. Para kung ano, sumasakay ng Ferris wheel. Sakit sa puso.
Ay, see you, Pinas. Kita-kita tayo, Pinas.
Ayan, tingnan nyo mga boss, mga idol, ganyan kaganda sa himpapawid. At dahil hindi pa ito yung malaking eroplano talaga mga boss, mga idol, kaya malapit pa tayo sa mga ulap. At sa halos isang oras nga na biyahe natin mula Quebec City to Montreal mga boss, mga idol, ay ito, pababa na ang ating eroplano mga boss, mga idol. Tingnan nyo, tingnan nyo, napakaganda ng himpapawid mga idol. Napakaganda ng tanawin habang may mga snow yung mga bahay. Ang ganda yung pagkakadivide at pagkakaayos ng mga bahay, mga daanan mga idol. At naalala ko nga mga boss nung time na pagdating ko dito sa Canada, ay ganitong ganito din yung mga tanawin mga idol. At ito na nga at palapag na tayo ng Montreal Airport mga boss, mga idol. Mga 1 hanggang 2 oras lang yung layover natin dyan. At pagkatapos ay sasakay na ulit tayo ng isa pang eroplano papunta naman ng Dubai. At dahil nga first time kong umuwi ng Pilipinas mga boss, mga idol, at mag-isa ko pa, ay kailangan talaga mabilis ang galawan natin dyan and presence of mind lang ba mga idol. At paglapag nga namin dyan mga boss, mga idol, ay CR muna talaga ang una kong hinahanap. Pero after nyan mga boss, mga idol, ay hinahanap na natin yung kung saan ang flight natin.
So Dubai Emirates EK244 tayo. Gate 63, 9:20. 8:20 pwede nang pumasok. Kaya tara na.
At paalala din pala dito mga boss, mga idol, lagi nyong i-check yung tamang gate ninyo dahil minsan napapalitan din po yan.
Nakarating na sa unang destination. Next na tayo. Let's go. Andito na ako sa airport ng Montreal. Ngayon, papunta ako sa departure. Papunta naman ako ng Dubai na. So Montreal to Dubai na tayo. Mahaba-habang lakaran pala to. Andito tayo sa gate 53 na. Pero gate 63 tayo. Papaakyat pala ako dito. Akala ko aakyat pala tayo. Ayun, nakita na natin yung flight, ano natin, yung gate number natin. Gate number 63 tayo. Ay, ito sa dulo pala siya. Halos dulo na to. Kaya okay lang, andito na tayo. Ayan, nakita ko na yung eroplano na sasakyan natin mga idol. Kaya tara na. Pero gutom na ako kaya hanap tayo muna ng mga kainan.
At umikot na ako ng umikot dyan mga boss, mga idol, para maghanap ng mga kainan. Pero wala talaga ako nagustuhan mga boss, mga idol. Buti na lang talaga ay may dala akong cupcake. Kaya tubig na lang yung binila natin dyan mga lods dahil bawal nga magpasok dyan ng tubig. At pagkatapos ko nga kumain dyan mga boss, mga idol, ay dinouble check ulit yung gate number ko. And tama naman mga idol, number 63 pa rin yung gate namin at hindi naman nagbago. At itong mga oras na nga yan mga idol ay marami ng kapila na. Pero yung pila kasi mga boss, mga idol, ang nakalagay ay business class at doon sila nakapila. Pero yung pila na yon pala mga idol ay na talaga ang pila ng lahat.
At ayun na nga mga idol, inaantay natin mag-open yung gate natin. Di pa nag-open. Kaya pila-pila muna sila. Tayo, masakit na yung likod ko kaya upo muna tayo dito. So, ang sama talaga ng ano, ng lagay ko ngayon. Sisipon ako. Pero hindi naman inuubo, sinisipon lang kaya pati ulo ko minsan medyo masakit din. Pero kaya to. Makauwi na tayo. Let's go.
At tulad nga nung sinabi ko kanina mga boss, mga idol, ay hindi gumana yung aking boarding pass na ginawa ko sa self-check-in doon sa Quebec. Kaya nga nung nasa counter na ako dito sa Montreal mga idol ay ayaw nang gumana yung QR code ko. Kaya nag-process na lang sila ng bagong boarding pass mga idol. At mga 2 minuto lang ata ako nag-antay dyan mga boss, mga idol ay okay na rin. Nabigay na rin sa akin ang aking boarding pass. From Montreal to Dubai na tayo mga idol. At ilang minuto pa lang yung nakalipas mga boss, mga idol ay ito na. Nag-serve na sila ng pagkain mga idol. At sakto gutom na gutom na talaga ako ng mga oras na yan mga idol. At makalipas nga mga boss, mga idol ng 6 na oras, ay may 6 na oras pa tayo bago makarating ng Dubai. Kasi 12 hours yung biyahe natin dyan mga idol from Montreal to Dubai. At buti na lang talaga mga boss, mga idol ay lagi silang nagsaserve ng mga pagkain kasi gutumin talaga ako sa biyahe mga idol. Yun nga lang yung challenge dyan nung time mga idol dun sa Montreal to Dubai. Masama talaga yung lagay ko mga idol dahil sobrang sinisipon talaga ako kaya pabalik-balik ako ng CR. At mahirap pa dahil nasa may gitna ako ng upuan ba mga idol. At dahil hindi nga gumana yung aking boarding pass nung time na yan mga boss, mga idol agad, ay hindi ko nakakuha yung napili kong upuan. Pero tiniis ko na lang din talaga mga boss, mga idol, ang importante ay makauwi na ako ng Pilipinas para makapagbakasyon na at makasama ko na ang aking pamilya. At ito na nga sa wakas mga boss, mga idol, ito na yung nandito na tayo sa may Dubai International Airport. Nasa Dubai pa lang kami mga boss, mga idol, pero excited na talaga ako. Parang ako nakarating ng Pilipinas nung oras na yan mga idol. Sa sobrang excited ko nga na makarating ng Pilipinas. At reminder pala ulit mga boss, mga idol, yung nakalagay dito sa screen nila na gate number ay hindi riyan nasusunod mga boss, mga idol dahil yung number na nakalagay dyan ay dalawang beses pa napalitan bago yung mismong flight namin ng oras na yan mga idol. Welcome to Dubai! <laughs> Andito na tayo sa Dubai mga boss, mga idol. Ayan, at may marami na bus na nakaparking dyan mga boss, mga idol dahil napakalaki talaga ng airport na to. At napakalayo nga mga idol, parang di ko alam kung ilang ektarya tong airport na to sa sobrang laki. At nung mga oras na yan mga boss, mga idol ay kailangan ko din pala magmadali dahil wala nga akong boarding pass from Dubai to Pilipinas mga idol. Kaya kailangan kong mag-process pagpasok ko sa airport. At kung tatanungin ninyo ako mga idol kung saan kukuha ng boarding pass, ay doon mismo sa may gate ninyo mga idol. Dahil mga may pinagtanungan ako dyan mga idol sa may Dubai. Sabi nila sa ganito, ganyan, pero doon ka pa rin talaga sa may gate ninyo kukuha ng boarding pass mga idol.
Pasakay na tayo ng Emirates. Dubai to Manila na tayo. Let's go!
At dahil less than 2 hours nga lang yung layover natin nung time na yan mga idol, ay nakapasok na rin kami agad. Yun nga lang, mahaba-haba pala talaga ang pila. Eh nung time na yan mga boss, mga idol, yung mga nakapila ay halos Pinoy na talaga. From Dubai to Pilipinas na. At dito rin pala ako natutuwa sa last flight namin mga boss, mga idol, dahil meron nga ganitong map na makikita mo kung nasaan na kayo at kung malapit na kayo mga idol. At ang favorite part nga natin dito sa ating flight mga boss, mga idol, ay ang kumain.
Malapit na.
Please return to your seat and make sure your baggage is under the seat in front of you or the overhead locker.
At pababa na nga tayo ng eroplano mga boss, mga idol. Grabe, excited na excited na talaga ako ng mga oras na yan mga idol. Ayan na, pababa na yung eroplano natin mga idol. Nakikita natin ang Manila na. Ayan na mga idol, palapag na ang eroplano.
Ladies and gentlemen, welcome to Ninoy Aquino International Airport, where the local time is 9:40 in the evening and the temperature is 26 degrees Celsius.
At narinig nyo na nga yung announcement mga boss, mga idol, nandito na tayo. Palapag na tayo ng airport na dito sa Pilipinas mga idol. This is it, pansit mga idol. <laughs> Pababa na nga tayo talaga ng eroplano. Kaya tara na, bye-bye na kay ating flight attendant.
Bye, thank you.
At ayun na nga, at nagpaalam na tayo sa magagandang flight attendant dito sa Emirates. At pagkatapos nga na mahaba-habang pila sa may immigration mga boss, mga idol, ay ito na. Kukunin na natin ang ating mga luggage mga idol. Sa may immigration pala mga boss, mga idol, mahalaga talaga na may e-travel ka na para hindi mo na fill upan yon pag paglapag mo pa dyan. At pagkalipas nga ng ilang minuto mga boss, mga idol, ito na. Nakuha na natin ang ating luggage mga idol.
Nauna pa sa'yo.
At ang kapatid ko nga mga boss, mga idol ang sumundo sa akin dyan. At talagang mapapaiyak ka nga rin naman talaga pala mga idol pag nakita mo na ang kapamilya mo. At yan na nga mga boss, mga idol, ang naging journey ko sa aking flight pabakasyon dito sa Pilipinas. Kaya maraming salamat ulit sa suporta, sa pagsama sa akin dito sa aking mini vlogs. At abangan nyo pa mga boss, mga idol, ang mga ganap natin dito sa Pilipinas, ang mga pagkain, ang mga restaurant, mga fast food at mga gala natin dito sa Pilipinas kasama ang ating mahal sa buhay, mga kapamilya at mga kaibigan mga idol. At pag may mga tanong kayo mga boss, mga idol about dito sa aking naging flight, ay mag-comment lang kayo sa comment section mga idol. Kaya thank you for watching mga boss, mga idol. Please follow my page para sa mga susunod pang mga vlogs dito sa Pilipinas ngayong bakasyon natin mga idol. Merci beaucoup. Thank you. Salamat. Bye-bye.